Kain ako ng kanin.
Masarap ba, King?
Oh, mother. Ikaw pa talaga.
<chuckles> Talaga. Sabihin mo kay Papa.
Papa, masarap ang luto ni Mama.
Sabi niya, "Ma, masarap ka pala magluto."
Siyempre, pinili ni Papa si Mama eh.
Mhm. <chuckles> Ikaw talaga, King, inuuto mo pa ako, ah.
<laughs> Di man kita ano to.
Hmm, ano?
Masarap din talaga.
Talaga masarap?
Hmm. Teka, mantugo sa kuha.
Talaga?
Yes, mother. Gusto kong uminom ng tubig.
Inom ka.
Umane, balay ma?
Dili nga.
Hiniram lang natin to binili. Naman naman yan naman gid ay. Nagkakaon na kag kaisa.
Kumain ka lang diyan.
Damo wa ay. Isang damo lang. Kaisa lang gid ah. Klaro nang ina kay baboy lang gid. <laughs>
Ikaw talaga. Hayaan mo pag-uwi natin.
Yes, mother. Magiging baboy ka.
Hmm?
Isang baboy. Parehas mi ni daddy nagpula ang mata.
Bakit?
Kaya nagpula yung sayo.
Mata? Bakit?
Kaya sige magsa cellphone ginit.
Hindi naman nagse-cellphone si daddy mo, eh.
Yung sumisilpon niya, namahiram niya kay Ninang Herme. Oh, Ninang Herme.
<laughs> Nagse-cellphone daw ako kay umi ay nagse-cellphone daw si daddy niya kasi humiram daw kay Didang Ninang Hermie. <laughs>
<laughs>
Ayos ka, King, ah, naging ninang mo na lang ako. Mama mo ko tapos
Si Papa masarap magluto sa mundo.
Mm.
Sa kaysa si Mama.
Siyempre. Gusto ko yung luto ni papa mo na.
Akin din.
Hmm.
Tingnan ko yung luto, Papa, baka masarap.
Hmm?
Tingnan ko yung luto ni Papa, baka masarap.
Pag-uwi ni papa.
Di magbabago. <laughs>
<laughs> Bakit? Huh?
Di magbabago. May sibuyas na.
Akin na, gusto ko yung sibuyas eh.
Allergy man kasi na ma.
Ha?
Sibuyas.
Basta naman allergic.
Magagagin man na. <laughs>
<laughs> Grabe ka naman.
Sabi ka naman, sabi lang ka naman na ano, ang taon, huwag ka mo magdulda, matakpan mo sa gilid.
Ano?
<laughs> Di, huwag kayong lumapit dyan sa ano, babae kay kay <laughs> Magag mahawaan kayo.
Ay. Kasi kumakain ng sibuyas.
<laughs>
Sabi naman, guys, ngayon ko lang pala nalaman na ang sibuyas pala nakaka-allergic. Nagka, nagkakaroon daw ng <laughs> ano, mga peklat.
Guys,
Grabe, gid ka, King, eh.
Kalokohan niya ng baby.
lechon na aking guys nandito. Lechon bell meron.
Mm.
Di man guys, man man. Gulang pa na.
Hindi, oy. Ganyan talaga ang luto niya.
Matanda na na. Babae ni ma?
<laughs>
Lalaki.
Hmm? Mm.
Lalaki, babae.
Hindi ko alam. Basta bumili lang ako doon. Alam nga, pag nagbili ako ng baboy, sabi ko, babae ba to lalaki? <laughs>
Sabihin mo?
Baka yun.
Sabi niya kasi, babae ba to lalaki itong kinakain natin?
Sibuyas man eh.
Hindi ko alam, anak.
Ang gagurang-gurang.
Huh?
Matanda, matanda na yun mo. <laughs>
<laughs> Ang kulit ng tawa mo na.
Super ako pa.
Babing baby pa talaga yung tawa mo, no?
<laughs>
Baby ka pa ba talaga? May bidamulag na. Ha?
Nice, Mare. <laughs>
Baby damulag na si Kinky.
Mm. Makutito ko.
Ma.
Layo lang.
Mm.
Tikman mo kasi bago ka umayaw.
Umaya ano. Umaya ano.
Dali na.
Wala dito kong sibuyas, mother.
Hmm?
Walang sibuyas.
Sabaw mo na yan, oh. Sayang.
Huwag! Allergy ako sa sabaw.
Hmm. Dardi ka pa dyan.
Allergy ako sa marami.
Ha?
Allergy ako sa marami.
Ba't ka naman allergic?
Alam mo? Coba kita
Mag-bye ka na. Bye, guys.
kumakain pa tayo tayo.
Hmm. Makain pa daw kami.
Kailan kung kuha na ni guys. Hmm. Andyan yung sir ni Papa?
Ha?
Andyan yung sir ni Papa?
No?
Sir ba ni Papa andyan na?
Boss?
Hmm?
Hmm.
Hmm?
Hmm. Boss. Tawag doon, hindi sir.
Saan ako, boss?
Hmm, papa mo, teacher.
<laughs>
<laughs> Ah, di ba? Tawa ka rin. Oh, puro ka lang.
Huwag kang maingay, ma.
Bakit?
Putang ganita.
Hmm?
Itong mother. Naman ako tubig.
Hmm. Magbabay na ako na.
Huwag, boss.
Huh? Bye! Bye, guys! Bye ka na.